Kasi kaya na kitang ipaban ngayon eh. Sobrang kaya na kitang ipaban.
Bago tayo magsimula mga idol ay tingnan muna natin kung sino-sino ang mga sikat na ML streamer na nahack ang ML account.
Kasi kaya na kitang ipaban ngayon eh. Sobrang kaya na kitang ipaban. Gusto ko lang sana, eh, mag-PM ka ngayon sa page ko at ipaliwanag mo bakit mo ginawa yon at paano mo nagawa na mabuksan yung account ko para kahit papano masabi ko sa Moonton na ganito pala yung ginagawa ng mga hacker para buksan yung account ng kung sino-sino.
Ito yung account ko mga pre, oh. Kinuha na sa akin guys yung account ko mga par. Ay, tangina. Last week na ban lang yung account ko, men. Ngayon, napaano na siya. Nahack na siya ng hacker, men. Ito yung hacker guys, oh.
Awit talaga guys. Kanina pa ako nababaliw guys. Di ko na alam gagawin ko ang putik. Kanina pa ako nababaliw guys, promise. Kaya lang hacker yan. Di ko alam kung paano gagawin ko eh. Tinan nyo yung account ko guys ha. Tinan nyo ha.
Malakas ka nga mag-ML o madami ka nang nagastos sa ML account mo pero hindi mo alam kung ligtas ba sa mga hacker ang iyong account. So today ngayong araw ay papakita ko sa inyo kung paano nahack at masecured ang ating ML account. Kung hindi ka pa nakafollow sa aking Facebook page at YouTube channel, baka naman.
Okay.
Kahit sunod-sunod ang talo mo ay huwag kang gagamit ng cheat dahil yung mga cheat na yan ay may nakapalaman na virus or script para makuha ang mga impormasyon ng cellphone mo. Ang target ng virus o script na yan ay ang JSON Device ID. Kapag nasend na ang JSON Device ID sa gumawa ng cheat na yan ay pwede na niyang malogin ang ML account mo. Ito ang pinakaunang dahilan kung bakit nahahack ang ML account mo. Huwag maniniwala sa mga post na may libreng dias o skin na may link. At kung na-click mo ang link ay magtaka ka na kung hinihingi dito ang Moonton email at password mo. Para sa kaalaman ng lahat, ang Moonton account ang pinaka-powerful pagdating sa seguridad ng ML account dahil kaya ng Moonton account na i-disconnect ang TikTok, Google Play, Game Center, Facebook at VK account na hindi sa'yo or nakalimutan ang password. So kung wala kang Moonton account at na-open ng hacker ang ML account mo using JSON Device ID or sa pag-click mo ng mga link ay pwede siyang mag-connect sa Moonton account at i-disconnect ang mga account mo sa third-party accounts at mawawalan ka na ng access sa ML account mo. So kapag meron silang JSON Device ID ay pwede silang manghula or baguhin ang mga letter or number hanggang sa makachamba sila ng ML account. Kaya random ang na-open na ML account. At minsan mga sikat na streamer pa ang na-open nilang ML account. Dati ay may app na ganito para hindi ka na mag-manual edit at next ka lang ng next hanggang sa may nagustuhan kang ML account.
Hindi ito gaanong napapansin pero dapat ay nakacheck ito at mag-set ng password dahil kapag naka-on ang secondary verification at na-open ng iba ang ML account mo ay hindi sila basta-basta makakapag-connect ng account sa account settings at hindi rin sila makakapag-gift ng item sa kanilang ML account. Isa ito sa pinakamahalaga na features ni Moonton at dapat lagi itong naka-on para kung may ibang tao na malaman ang user at password ng Moonton account mo or magkaroon sila ng access sa mga third-party accounts na nakabind sa ML account ay hindi sila basta-basta makaka-login dahil kailangan ng code galing sa email na nakabind sa Moonton account. Sa pagbili naman ng Mobile Legends account ay isa lang ang tip na mababahagi ko at dapat mong gawin para maiwasan na ma-retrieve ng seller ang binenta niyang ML account. So dapat ay siya ang magpapalit ng Moonton account sa mismong device at IP address niya. Siyempre, bigay mo sa kanya ang email address na ipapalit sa Moonton account. Dahil sa patakaran ni Moonton ay hindi sila nag entertain tungkol sa mga buy and sell or trading ng ML account. So makikita sa system ni Moonton na mismong device at IP address niya ang nagpalit ng Moonton account at hindi ito na-hack.